Yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, nag-update post muli. At syempre, nagagalak ang mga fans, dahil ang magkasintahan, ay patuloy ang pagsusuportahan. Ang Love of My Life, ni Hopi, ay kasalukuyang nakabakasyon ngayon, sa Spain. At nakabantay lang, sa mga post ng dalaga. Di na nga late, mag-react ang King, sa new post ng Queen. Nakakatuwa naman, kahit sa ganitong action, ng magkasintahan, buo na ang araw, ng LizQuen fans. Understood na yan, sa kanila. Super gandang-ganda, ang ating Queen, sa kanyang new update. Ang caption, of course, it's Gucci. New R T W clothes and bags, dropping at the Gucci boutique, in Solaire. Friends and fans react, sa mahal nilang Queen of the Hill. Very gandara Mari, yes face card. Gorgeous, our prettiest Gucci girl. Workaholic, to provide her family a better future. God bless you LizQuen. Oh my Gucci girl, so expensive. Slay my queen. Always slaying, happy to see, every time you posted a pic. Gandang di nakakasawa, supermodel vibes. Nagmukha na naman kaming basura, Liza Soberano, napakaganda mo. Ganda talaga ng G F mo, Enrique. Ang hirap ng post sa last pic, but she really pulled it off. Ang ganda grabe, ibang level talaga, kagandahan mo. Bilis makapag-like ng jowa mo. Nakakatuwang magbasa ng good vibes comments sa post ng dalaga. Yung walang nakahalong bashers na maninira. Super proud sa LizQuen fans. Ang tiyaga at suporta nyo sa LizQuen ay sobrang nakaka-appreciate. Mabuhay tayong lahat. Kung may komento o opinion kayo guys, just type sa comment section. Salamat po.
Yeah, yeah.